Itinanghal na pambansang alagad ng sining sa pelikula si Ronald Allan Kelley Poe noong two thousand six. Isa siyang premyadong aktor, direktor, producer, manunulat, at isa sa mga itinuturing na haligi ng industriya ng pelikulang Filipino. Higit siyang kilala sa pangalang Fernando Poe Junior, o F P J bilang aktor at Ronwaldo Reyes bilang direktor. Binansagan din siyang hari ng pelikulang Filipino. Si Daking F P J ay bumida sa mahigit dalawandaan na pelikula, minahal siya ng masa dahil sa mga paglalarawan sa buhay ng mga mahirap, at inapi sa kanyang mga pelikula. Isang pangalan na hanggang sa kasalukuyan ay nirerespeto at hindi na mawawala sa puso ng masang Pilipino, ang kanyang bilis sa paghawak ng baril, pati na rin ang estilo ng kanyang suntok ay kasama sa hindi mapapantayang dekalibreng pelikula. Si Ronald Allan Ronnie Kelley Poe ay anak ng Pilipinong aktor at direktor na si Fernando Poe Senior, isang mestisong may lahing Espanyol mula sa San Carlos, Pangasinan at Elizabeth Kelly, isang mestiza na may lahing Irish na Amerikano. Ipinanganak siya sa Maynila noong ikadalawampu ng Agosto taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't siyam. Siya ang pangalawa sa anim na magkakapatid. Si Andy Poe ang orihinal na may pangalang Fernando Poe, na ang ibinigay na pangalan ay ginamit ni Poe bilang kanyang sariling propesyonal na pangalan upang ibigay ang kasikatan ng kanyang ama na isang nangungunang aktor sa kanyang panahon. Si Conrad Poe ay kapatid sa ama ni Poe, ang illegitimate na anak ni Fernando Poe Senior, at aktres na si Patricia Majares. Nang mamatay ang kanyang ama dahil sa rabies sa edad na tatlumpu't apat, si Poe ang naging breadwinner ng pamilya. Upang masuportahan ang kanyang pamilya, huminto siya sa Unibersidad ng Silangan noong kanyang sophomore year. Siya ay nagtrabaho sa industriya ng pelikula sa Pilipinas bilang isang messenger boy, at binigyan ng mga tungkulin sa pag-arte sa mga sumunod na taon. Nagsimula bilang isang stuntman para sa Everlasting Pictures, binigyan siya ng bida sa pelikulang Anak ni Palari sa edad na labing-apat. Hindi naging hit ang pelikula. Noong nineteen fifty-six, pinasikat siya ng pelikulang Low Waist Gang, at ang pelikula ay naging isang hit kaya naging uso ang pantalong mababa ang baywang. Itinatag niya ang F P J Productions noong nineteen sixty-one at kalaunan ay nag-organisa ng iba pang kumpanya ng pelikula. Noong nineteen sixty-three, nagpatotoo siya laban sa mga kriminal na gang, na kilala bilang Big Four, na nangikil ng pera mula sa industriya ng pelikula. Noong nineteen sixty-five, ibinahagi niya ang pangunguna sa The Ravagers. Sa Pilipinas ito ay pinamagatang Only the Brave Know Hell, isang pelikulang naglalarawan sa Estados Unidos at Pilipinas na nagtutulungan laban sa pananakop ng mga Hapones sa panahon ng digmaan.
Ang pelikula ay itinuturing na isa sa mga pinakamaimpluwensyang pelikulang Pilipino. Nanalo si Poe ng pinakamaraming Best Actor Award sa FAMAS. Among the films that received awards were Mga Alabok sa Lupa nineteen sixty-seven, Asedillo nineteen seventy-one, Durugan si Tutoy Bato nineteen seventy-nine, Umpisahan Mo Tatapusin Ko nineteen eighty-three, and Muslim three five seven, one nine eight six. Si Poe ay isa sa mga may pinakamataas na bayad na aktor ng pelikula sa Pilipinas noong dekada otsenta, kasama sina Dolphy at Vilma Santos, na umaabot sa mahigit isang milyong piso kada pelikula. Noong nineteen eighty-eight, nakipagsosyo si Poe sa San Miguel Corporation sa halos twenty-seven milyong peso deal na pangpromosyon para sa San Miguel Beer, ang kanyang unang pag-endorso ng isang produkto sa kanyang buong karera sa pelikula, sa unang commercial sa telebisyon na ipinalabas noong ikadalawampu ng Enero. Ang ilan pang mga pelikula na pinagbidahan ni F P J ay ang Panday Fantasy Series, Kahit Konting Pagtingin, Dito sa Pitong Gatang, at Agila. Ang kanyang huling pelikula, ang Partners, ay pinagbibidahan din ni Nine Ball Billiards champion Efren Bata Reyes. Kabilang sa mga parangal ni Poe ang limang FAMAS Awards for Best Actor, a joint record that inducted him into the FAMAS Hall of Fame in nineteen eighty-eight. Siya din ay nanalo bilang Best Director sa kanyang sariling pelikula, Ang Padrino nineteen eighty-four at Kahit Butas ng Karayom Papasukin Ko nineteen ninety-five. In two thousand four, FAMAS posthumously ipinagkaloob sa kanya ang natatanging alagad ng Sining Award. Si Poe ay idineklarang pambansang alagad ng Sining ng Pilipinas noong two thousand six na tinanggap ng kanyang pamilya noong twenty twelve. Ikinasal si Poe sa aktres na si Susan Roces, na may totoong pangalan na Jesusa Sonora, sa isang civil wedding noong Desyembre taong isang libo siyam na raan at animnapu't walo. Kinalaunan ay ikinasal sila sa isang relihiyosong serbisyo at kabilang sa kanilang mga pangunahing sponsor ay sina Pangulong Ferdinand Marcos at unang ginang Imelda Marcos. Inampon ni Poe at Roces ang isang anak na babae, si Grace Poe, na naging senador. Napaka-reclusive ni Poe sa kanyang personal na buhay. Gayunpaman, noong Pebrero taong dalawang libo't apat, sa panahon ng kampanya sa pagkapangulo, inamin ni Poe na nagkaroon siya ng dalawang anak sa labas ng kasal. Nakipagrelasyon siya sa aktres na si Ana Marin at nagkaroon ng isang anak, si Ron Ian, at ang dating aktres na si Rowena Moran ay nagkaroon din siya ng anak na babae, si Lourdes Virginia o Lovi Poe.
Ang two thousand four presidential campaign ni Fernando Poe Junior ay pormal na inilunsad noong ikadalawamput pito ng Nobyembre taong dalawang libo't tatlo, nang ipahayag ang kanyang kandidatura sa Manila Hotel sa lungsod ng Maynila. Poe was the Koalisyon ng Nagkakaisang Pilipino, K N P, nominee for President of the Philippines in the two thousand four election. Pinili niya si Loren Legarda, ang nakaupong majority floor leader ng Philippine Senate, bilang kanyang vice presidential running mate noong ika-isa ng Enero taong dalawang libo't apat. Isang public figure sa kanyang karera sa pelikula at kilala sa kanyang kawanggawa na hindi na isa publiko, itinuon niya ang kanyang kandidatura sa parehong mahihirap na kanyang ipinagkampyon sa kanyang mga pelikula, para sa two thousand four presidential election ng Pilipinas. Ang ilang mga tao ay naglalarawan sa kanya bilang isang kandidato na nanaig lamang na tanggapin ang nominasyon dahil sa kanyang matalik na kaibigan, ang pinatalsik na dating Pangulong Joseph Estrada. Ngunit ang ibang mga account ay nagsasabi na siya ay kumbinsido na isumite ang kanyang bid para sa pagkapangulo dahil sa napakaraming tao na nagtipon para sa unang rally ng F P J para sa President Movement sa Cuneta Astrodome sa Pasay. Matapos ang hindi matagumpay na pagbid ni Poe sa pagkapangulo, ang kanyang mga taga-suporta, na kinabibilangan ng mga napatalsik na taga-suporta ni Estrada, ay tiningnan ang mga resulta ng halalan bilang mga depekto, at sumailalim sa legal na protesta ni Poe at ng kanyang vice presidential running mate, si dating Senador Loren Legarda. Ang poll protest ay kalaunan ay itinapon ng Korte Suprema na nagsisilbing Presidential Electoral Tribunal, gayon din ang protesta ni Legarda. May kontrobersya, na kilala bilang Hello Garci Scandal, kung talagang nanalo si Gloria Macapagal Arroyo sa halalan dahil sa mga alegasyon ng vote rigging, ngunit ito ay itinanggi ni Arroyo. Si Poe ay na-admit sa Saint Luke's Medical Center sa Quezon City noong gabi ng ikalabing isa ng Disyembre taong dalawang libo't apat matapos magreklamo ng pagkahilo sa isang pagtitipon sa kanyang production studio sa isang Christmas party. Na-stroke siya at nakoma habang ginagamot dahil sa brain clot. Inilarawan ng mga doktor ang kanyang kondisyon bilang isang cerebral thrombosis na may multiple organ failure. Namatay siya sa edad na animnapu't lima noong ikalabing apat ng Disyembre alas dose uno ng umaga, nang hindi namamalayan. Ang mga organizer ng siyam na araw na wake ay nag-claim ng mga bilang na hanggang dalawang milyon. Ang prosesyon ng libing ay umani ng libo-libo na nagsisiksikan sa mga lansangan ng Quezon City, isang kaganapan na nagpapaalala sa mga prosesyon ng libing ni dating Senador Ninoy Aquino noong nineteen eighty-three at aktres na si Julie Vega noong nineteen eighty-five. Inilibing siya sa plot ng kanyang pamilya kasama ang kanyang mga magulang sa ang Manila North Cemetery.
Noong ikalabing apat ng Disyembre taong dalawang libo't labindalawa, walong taon pagkatapos ng kanyang kamatayan, isang monumento ni Poe ang itinayo sa kanto ng Roxas Boulevard at Arquiza Street sa Ermita, Manila. Magkasamang dumalo ang biyudang si Susan Roces at anak na si Grace Poe sa unveiling. Sa kanyang ikawalumput apat na anibersaryo ng kapanganakan noong ikadalawampu ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput tatlo, pinasinayaan ang istasyon ng Roosevelt ng L R T Line one sa Quezon City na istasyon ng Fernando Poe Junior, at pinasinayaan ang F P J Arena, isang sports arena sa San Jose, Batangas na pinangalanan din bilang karangalan sa kanya. Noong twenty fifteen, ang kanyang pelikulang Ang Probinsyano noong nineteen ninety-seven ay ginawang muli ng A B S C B N sa isang serye sa T V, Ang Probinsyano, na pinagbibidahan ni Coco Martin bilang pangunahing karakter upang gumanap ng kambal na sina S P O one Ricardo Cardo Dalisay, at Police Senior Inspector Dominador Ador de Leon. Noong February thirteen, twenty twenty-three, ang F P J's Batang Quiapo, na isang action comedy drama television series ay nagsimulang ipalabas sa A B S C B N. Sa direksyon ni Malo L. Sevilla, Darnell Joy R. Villaflor at Coco Martin, ang serye ay pinagbibidahan ni Martin bilang titular na pangunahing karakter. Ito ay hango sa nineteen eighty-six action comedy film na may parehong pamagat na pinagbibidahan nina Fernando Poe Junior at Maricel Soriano.